Belle Mariano, napakalaking impact sa sales ng Shein Philippines. At napapost ang head marketing ng Shein, sabi ay, according to Shein's head of marketing for Southeast Asia, Belle Mariano have been very effective and increasing their brand awareness in the Philippines. She also shared that their sales has been growing fast since the star became the face of Shein. Kaya hindi mapagkakaila na umuulan ng blessing si Belle Mariano ngayon dahil napakalaking effective niya sa mga endorsement niya. At hindi lang yon, lahat ng sinusuot niya sa Shein ay bagay na bagay sa kanya. At kahit busy ay nagawa ng paraan para mag-date sina Donny at Belle. At hanggang ngayon ay trending na trending pa rin sila at makikita na nag-coffee si Belle.
At naspatan si Donny nung pabalik na sa kanilang upuan ay hawak-hawak na niya ang coffee ni Belle. Update naman sa Can't Buy Me Love, usap-usapan na kasama si Agot Isidro sa cast. Dahil spotted na naka-follow na rin si Donny sa kanya at meron story, sabi ay, "Thank you Miss Agod, #Can'tBuyMeLove."